Hello everyone! So, nakoy gieksperimentohan karon. Kay perti mang inita diri sa Dubai, no. So, nakakita ko didto sa Facebook man siguro to, Facebook page. Nakita ko kanang kuan, kanang macaroni ba or sa ba nang gitawag nila chicharon. So daghan kay sobra akong mga alaga niya. Sayang kaayo gilabay. Akong gihimo, ako siyang gipabukalan, then human nagpabukal, ako siyang gihugasan otro. So karon kay perti mang inita, akong ibuwad. I-try din nako siya prito kung pila pila siya kaadlaw mabulad or pila ka adlaw siya kinahanglan ibulad diri sa kainit sa Dubai. So guys, kay init ang Dubai niya abog man. So nakoy karton dinhi, ako sa rooftop. Okay. So, nagamit kog parchment paper para mo akong ibutang sa uh, ihanig. Ihanig nako sa karton para limpyo pud ba. So mao na ni siya ang macaroni nga akong gi lapuan otro og gi hugasan. So ato na siyang ibutang dinhi, ilatag nato sa atong gikuan nga karton, gihanigan dayon sa parchment paper para limpyo-limpyo sab. Gikatag nato para pud ma-occupy niya ang space. Ug makuan gyud siya sa init tanan. So experiment ra ni ako guys ha. Unta mag-work. I-try lang nako ni siya kung mag-work kay murag lami galing tong mga chicharon nato sa unang panahon bitaw. Dili tong chicharong baboy. Mga inani nga chicharon lang ba. Then nakoy foil dinhi. Kabira nako siya kay abog man kaayo. So i-cover nako siya sa top, then buslot-buslutan lang din nako para dili pud ma- maabugan atong chicharon. So okay na siya guys. Ako na siyang nabuslot-buslutan. So i-leave lang na nato siya mga two days or after tomorrow, i-try nako siya. So <laughs> wait na lang to sa part two kung kumusta, kung mag-work ba. Good luck.